Salay. Hello guys, magandang umaga. Papunta na tayo guys sa laot. Mangnagat na naman tayo ngayong araw. Ano ngayon? Petsa 23 ngayon ng March. Dito na tayo sa laot. Parang umuulan siguro guys, oh. Makapal ang ulap. Palibot, oh. Umuulan yata ngayong araw. Sana magpadawi ngayon ng isda. Oh, ulan na doon sa bandang Liti-Liti. Ulan na. At lalakihan na, nagsimula na naman ang ano, alon. Pag ano, laki. Malaki ng mga alon, oh. Nagsimula. Katulad kahapon pag-uwi namin, malalaki ng mga alon, oy. Oh. Di bali, kahit malakihan ng mga alon, basta marami rin tayong isda. Kahapon, konti lang isda natin. Maalon pa. Pero kasama yan natin guys sa hanapbuhay dito sa laot. Okay lang. Basta hindi lang tayo ano, malunod. Guys, kahit konti ang mahuli, araw-araw pa rin tayo magpalaot sa ating hanapbuhay dito, dagat. At sana guys, hindi kayo magsawa pag ano sa aming mga videos.
Ano natin dito sa dagat. Hanapbuhay natin. Simula na guys ang hangin at alon. Pero okay lang din guys. Guys, mamaya na lang ulit mag-video. Pag manghuli na naman tayo ng isda. At maraming salamat sa inyong lahat guys. Maraming salamat. At bye-bye. Ingat kayo palagi. Bye-bye.
A few moments later.
Hello guys, magandang tanghali. Hello guys, dito tayo ngayon sa may Bahura Banda. Dito sa may Sali. Ito, maalon na. Naglalakihan ng mga alon. Kaya, minsan lang napadawi ang isda. Oh, simula na rin ng ulan, oh.
Hangit.
Ulan siguro. Ulan. Buti kung hindi lang lumakas guys ang ulan. Kailangan kainan. Lakihan ng mga alon, oh. Salay-salay. Maalon na, maalon.
Sana hindi lang ito lumakas, guys, ang alon, pati ulan. At ito, guys, ang bagong huli ko ngayon. Yung mga halo lang na isda ang bagong huli ko ngayon. Mayroong dilis, salay-salay, at saka tinatawag dito na aguyong. At mayroong dalagang bukid din. Ito. Dalagang bukid. Halo-halo lang, guys, ang isda. Dito lang to sa may bahura. Ito, guys, oh. Lalakihan ng mga alon. Umuulan na. Ito, may dawi. Salay. Dito lang muna, guys. Mamaya na lang ulit ako mag-video pagdating na sa bahay. Video sa kunting huli namin. At maraming salamat sa inyong lahat, guys. Bye-bye. At ingat kayo palagi. Bye-bye.
2 hours later.
So guys, magandang hapon, guys. Ito ang nahuli natin ngayon ng araw, guys. Mga karamihan, guys. Salay-salay ang karamihan, guys. Ito, 12 pinggan. 12 pinggan gihapon, guys. Dalawa lang ang dilis. Ito.
At pangatlo, may halo na, oh. Dilis pa rin at saka salay-salay. Ito, mga salay-salay, guys. Oh. Ito, salay-salay. Ito, may halo. Ito, mga aguyong. Aguyong dito sa amin. At ito, may halo. Ito. Ito, salay-salay. Naka 12 pinggan gihapon tayo ngayon, guys. Ito lahat, guys. At